Naging matagumpay ang red carpet at premiere screening ng rom-com movie na Meg and Ryan. Directed by Catherine Camarillo, first time dito na nagtambal ang lead cast nito na sina Rhian Ramos at JC Santos. At aminado si Rhian na mabilis siyang naka-connect sa character na si Meg Zamonte na dumaranas ng family problem na nakakaapekto sa kanyang mental health. Habang ang karakter naman ni JC na si Ryan ay ulila sa ama at ang kanyang mother na si Emma na si Ces Quesada ang kanyang tanging kasama at masugid na taga-subaybay ng mga Korean nobela. Makikita sa pelikula ang magkaibang personalidad, subalit magkakaroon sila ng intimate connection. Mapapanood na sa mga sinehan nationwide ang nasabing pelikula na handog ng Pocket Media Productions at mula sa panulat ni Gina Marissa Tagasa. Sumuporta naman sa nasabing pelikula ang aktor na si Jericho Rosales na namataan sa red carpet premiere nito. Present din sina Max Collins, Kelvin Miranda at marami pang iba. Habang itinanghal naman ng bandang Better Days sa isinagawang red carpet premiere ang sariling rendition nila ng awiting 'Torete na unang napasikat ng bandang Moonstar 88. Ang nasabing kanta ay siyang ginamit na official soundtrack ng nasabing pelikula at ngayon ay nagdiriwang na ng 25th anniversary sa music industry.